Minamahal kong anak, ngayon ay nakikipag-usap ako sa iyo, sa sandaling ito, na may pusong nag-umapaw ng pagmamahal para sa iyo. Ikaw, na nilalang na may takot at kamangha-mangha ayon sa aking wangis, ikaw, na aking nakilala at minahal mula pa bago ka pa man nabuo sa sinapupunan ng iyong ina, ikaw, aking mahalagang nilikha, na kung saan ang aking anak na si Jesus ay nag-alay ng kanyang buhay. Alam ko ang kalaliman ng iyong puso. Nakikita ko ang iyong mga pakikibaka at mga tagumpay, ang iyong mga kaligayahan at kalungkutan. Nandoon ako sa iyong mga sandali ng pagdududa, at sa iyong mga oras ng hindi matinag na pananampalataya. Wala kang maitatago sa aking paningin, at gayunpaman, mahal kita ng walang hanggan. Ngayong gabi, habang ikaw ay abala sa iyong pang-araw-araw na gawain, habang ikaw ay naghahanda para sa pahinga o pagsasama o tahimik na pagninilay-nilay, may mensahe ako para sa iyo. Makinig ng mabuti, sapagkat may isang kakaibang bagay na paparating sa iyong tahanan. Huwag kang matakot, aking anak, sapagkat ako'y palaging kasama mo, hanggang sa katapusan ng panahon. Ang kakaibang pangyayaring ito ay hindi nilikha upang magdala ng takot o pangamba sa iyong puso. Sa halip, ito ay isang banal na tipanan, isang sandali na aking itinalaga upang ilapit ka sa akin, upang ihayag pa ang aking karakter sa iyo, at upang palakasin ang iyong pananampalataya sa mga paraang hindi mo pa maiisip. Sa nakaraan, ginamit ko ang hindi inaasahan at kakaiba upang makuha ang atensyon ng aking mga tao. Alalahanin kung paano ako nakipag-usap kay Moises sa pamamagitan ng nagliliyab na palumpong na hindi nasusunog. Alalahanin kung paano ko ginamit ang isang asno upang makipag-usap kay Balaam. Isipin kung paano ko pinatigil ang araw para kay Josue, kung paano ko pinarami ang tinapay at isda para sa maraming tao, at kung paano ako nagpakita kay Saul sa daan patungong Damasco sa pamamagitan ng isang nakakasilaw na liwanag. Ako ang Diyos ng mga kababalaghan, at ikinagagalak kong gawin ang mga di pangkaraniwang bagay upang ipakita ang aking kaluwalhatian at pagmamahal. Kaya ngayong gabi, kapag dumating ang kakaibang pangyayaring ito sa iyong tahanan, huwag mabagabag. Sa halip, buksan ang iyong puso upang tanggapin ang gagawin ko, sapagkat ako'y kikilos sa iyong buhay sa makapangyarihang paraan, aking minamahal. Ang kakaibang pangyayaring ito ay isang katalista para sa pagbabago. Ito ay isang banal na pagkaantala sa takbo ng iyong buhay, idinisenyo upang gisingin ka sa mga bagong posibilidad, upang sindihan ang sariwang pananabik para sa aking kaharian, at upang palalimin ang iyong pagtitiwala sa aking hindi matinag na pagmamahal at karunungan. Marahil ay nararamdaman mong tila hindi gumagalaw ang iyong pananampalataya, na dumadaan lamang sa mga ritual ng hindi tunay na nararanasan ang kasiglahan ng isang buhay na relasyon sa akin.
Ang kakaibang pangyayaring ito ay aking paraan ng pagpapakilos sa iyong espiritu, ng pagbibigay ng bagong buhay sa iyong paglakad kasama ko. O maaaring ikaw ay nakikipagbuno sa pagdududa, tinatanong ang aking presensya sa iyong buhay o ang aking kabutihan sa harap ng mga pagsubok sa buhay. Ang hindi pangkaraniwang pangyayaring ito ay aking paraan ng pagpapaalala sa iyo na ako ay patuloy na kumikilos sa iyong buhay, na ako ay nasa kontrol pa rin, at na ako pa rin ang gumagawa ng lahat ng bagay para sa kabutihan ng mga nagmamahal sa akin. Maaring ikaw ay humihingi ng isang tanda, ng ilang maliwanag na ebidensya ng aking pagmamahal at pangangalaga sa iyo. Ang kakaibang pangyayaring ito ay ang aking tugon sa iyong mga panalangin, ang aking paraan ng pagsasabing, naririnig kita, nakikita kita, at lagi akong narito sa iyo. Anuman ang iyong kasalukuyang kalagayan espiritual, tandaan mo ito, ako ay magpapatuloy sa paggawa ng bago sa iyong buhay. Tulad ng sinabi ni Isaias, tingnan mo, ako'y gumagawa ng bagong bagay. Ngayon ito'y sumisibol, hindi mo ba ito nakikita? Ako'y gumagawa ng daan sa ilang at mga batis sa disyerto. Ang kakaibang pangyayaring ito ay ang simula ng bagong bagay na iyon. Ito ang unang patak ng ulan sa panahon ng espiritual na kasaganaan. Ito ang unang liwanag ng bukang liwayway pagkatapos ng mahabang gabi ng kaluluwa. Ito ang unang nota sa isang sinfonya ng biyaya na aking inihahanda sa iyong buhay. Habang nararanasan mo ang kakaibang pangyayaring ito, alalahanin ang mga salitang sinabi ko kay Josue, magpakalakas loob at magpakatatag. Huwag kang matakot, huwag kang panghinaan ng loob, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta. Ang mga salitang ito ay totoo pa rin para sa iyo ngayon tulad ng mga ito, noong mga libu-libong taon na ang nakalilipas kay Joshua. Tinatawagan kita na lumakad sa pananampalataya, upang yakapin ang banal na pagkaantala na ito ng may tapang at pag-asa, sapagkat ipapakita ko ang aking sarili sa iyo sa mga bagong at kapanapanabik na paraan. Palalawakin ko ang iyong pag-unawa kung sino ako at kung ano ang kaya kong gawin sa at sa pamamagitan ng iyong buhay. Ang kakaibang pangyayaring ito ay isang paanyaya sa mas malalim na pakikipag-ugnayan sa akin. Ito ay isang tawag na iwanan ang komportable at pamilyar, at maglakbay sa mga hindi pa natutuklasang teritoryo ng pananampalataya. Ito ay isang pagkakataon upang maranasan ang aking kapangyarihan, aking pagmamahal, at aking biyaya sa mga paraang hindi mo pa nakikilala. Kung nais mo ang biyaya ng Diyos na laging sumaiyo, pakisuyong isaalang-alang ang pagsuporta sa aming ministeryo sa pamamagitan ng pag-click sa buton na Thanks. Habang naghahanda ka para sa kakaibang pangyayaring ito, tandaan ang mga salita ni Pablo sa mga taga-Efeso, ngayon sa Kanya na makakagawa ng higit pa sa lahat ng ating hinihingi o iniisip, ayon sa Kanyang kapangyarihan na kumikilos sa atin. Ako ang Diyos na iyon, ang Diyos na gumagawa ng higit pa sa lahat ng ating hinihingi o iniisip, at ngayong gabi, ako'y magpapatuloy na gumawa ng higit pa sa iyong buhay.
Huwag hayaang ang takot o pag-alinlangan ay magsara ng iyong puso sa kung ano ang gagawin ko. Sa halip, harapin ang kakaibang pangyayaring ito ng may pananampalataya at pagkagiliw ng isang bata, sapagkat sa mga ganitong tao, nabibilang ang kaharian ng langit. Maghanda kang mamangha, mapanghamon, at mabago. Ang kakaibang pangyayaring ito ay hindi lamang para sa iyong kapakinabangan. Ito rin ay isang patotoo sa mga nasa paligid mo ng aking patuloy na gawain sa mundo. Habang nararanasan mo ang banal na pagkaantala na ito, maging handa kang ibahagi ang iyong kwento sa iba. Hayaan mo silang makita ang aking kamay na gumagalaw sa iyong buhay. Hayaan mo silang masaksihan ang kagalakan, kapayapaan, at pagkasabik na dulot ng malapit na pakikipaglakad sa akin. Tandaan, aking anak, na ako ay isang Diyos ng layunin. Wala sa iyong buhay ang nangyayari ng walang dahilan o pagkakataon. Ang kakaibang pangyayaring ito, bagaman maaaring mukhang walang kaugnayan o hindi inaasahan, ay bahagi ng aking perpektong plano para sa iyong buhay. Ito ay isang pintig ng kulay sa obra na aking ipinipinta sa iyong buhay. Habang nararanasan mo ang kakaibang pangyayaring ito, ituon mo ang iyong mga mata sa akin. Huwag kang magpaabala sa kakaibang kalikasan ng pangyayari mismo, kundi tingnan mo ang aking ihahayag tungkol sa aking sarili at sa aking mga plano para sa iyo. Sapagkat ako ay palaging nagsasalita, palaging kumikilos, palaging gumagawa sa iyong buhay. Ang kakaibang pangyayaring ito ay isa lamang mas dramatikong pagpapahayag ng aking palagiang presensya at aktibidad. Sa gitna ng banal na pagkaantala na ito, tandaan ang pangakong ibinigay ko sa pamamagitan ni Jeremias, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, ang sabi ng Panginoon, mga plano upang pagyamanin ka at hindi upang saktan ka, mga plano upang bigyan ka ng pag-asa at isang hinaharap. Ang kakaibang pangyayaring ito ay bahagi ng mga plano, mga plano para sa iyong kabutihan, mga plano upang bigyan ka ng pag-asa at isang hinaharap. Habang naghahanda ka para sa kakaibang pangyayaring ito, nais kong magmuni-muni ka sa mga panahon ng iyong buhay kung saan ako ay nagpakita sa mga hindi inaasahang paraan. Habang hinihintay mo ang pagdating ng kakaibang pangyayaring ito, nais kong ihanda mo ang iyong puso. Maglaan ng oras sa panalangin, hindi lamang para humingi ng mga bagay sa akin, kundi upang makinig sa aking tinig. Basahin ang aking salita, hayaang ito'y dumaloy sa iyo at baguhin ang iyong isipan. Sambahin mo ako, na nakatuon sa aking kabutihan, aking kapangyarihan, at aking walang hanggang pagmamahal. Tandaan, anak ko, na hindi ako nalilimitahan ng mga likas na batas ng sansinukob. Ako ang lumikha ng mga batas na iyon, at maaari akong kumilos sa labas ng mga ito, anumang oras na piliin ko. Ang kakaibang pangyayaring ito ay maaaring sumalungat sa iyong pag-unawa sa kung paano gumagana ang mundo, ngunit hindi nito lalabanan ang aking kapangyarihan o aking mga layunin. Habang nararanasan mo ang kakaibang pangyayaring ito, maging handa kang hamunin nito ang iyong mga paunang palagay tungkol sa akin at kung paano ako kumikilos. Maging handang bitawan ang anumang mga kahon na pinaglagyan mo sa akin, anumang mga limitasyon na inilagay mo sa kung ano ang kaya kong gawin. Sapagkat ako'y mas malaki kaysa sa iyong pinakamalaking iniisip tungkol sa akin, mas mapagmahal kaysa sa iyong pinakamalawak na konsepto ng pagmamahal, mas makapangyarihan kaysa sa iyong pinakamatayog na pangarap. Ang kakaibang pangyayaring ito ay isang paanyaya upang higit akong makilala, upang maranasan ang aking pagmamahal ng mas malalim, upang lubusang magtiwala sa akin. Ito ay isang pagkakataon upang makita ako bilang ako nga, hindi bilang iyong naisip o ayon sa sinabi ng iba. Habang naghahanda ka para sa banal na pagkaantala na ito, nais kong tandaan mo na ang aking mga paraan ay mas mataas kaysa sa iyong mga paraan, at ang aking mga isipin ay mas mataas kaysa sa iyong mga isipin. Ang kakaibang pangyayaring ito ay maaaring hindi magkaroon ng kahulugan sa iyo sa simula. Maaari pa itong magmukhang nakakalito o nakakabagabag, ngunit magtiwala ka na ginagawa ko ang lahat para sa iyong kabutihan at para sa aking kaluwalhatian. Huwag mag-atubiling ibahagi ang video na ito sa hanggang 3 tao, kung nararamdaman mong kailangan mo ang presensya ng Diyos. Hayaan mo ring masilayan ng iba ang banal na liwanag ng ating Amang Makalangit. Ang kakaibang pangyayaring ito ay isa ring paalala ng higit na likas na katangian ng iyong pananampalataya. Ang Kristyanismo ay hindi lamang isang hanay ng mga alituntuning moral o mga prinsipyong pilosopiko, ito ay isang buhay, dinamikong relasyon sa lumikha ng sansinukob. Ito ay isang pananampalataya na umaasa sa mga himala, na naniniwala sa imposible, na umaasa sa kabila ng lahat. Habang hinihintay mo ang pagdating ng kakaibang pangyayaring ito, nais kong linangin mo ang isang saloobin ng pag-asa. Asahan mo akong kumilos sa makapangyarihang paraan, asahan mong mamangha, asahan mong mababago, sapagkat ako ay Diyos na nalulugod sa paglilibang ng aking mga anak, sa paglampas sa kanilang mga inaasahan, sa paggawa ng higit pa sa lahat ng ating hinihiling o iniisip. Ang banal na pagkaantalang ito ay isa ring tawag sa mas malalim na pagsuko. Ito ay isang paanyaya upang isantabi ang iyong mga plano, iyong mga inaasahan, iyong kontrol, at higit akong pagkatiwalaan. Ito ay isang pagkakataon upang sabihin, tulad ni Maria, mangyari nawa sa akin ayon sa iyong salita, kahit na ang aking salita ay dumating sa kakaiba at hindi inaasahang mga paraan. Habang naghahanda ka para sa kakaibang pangyayaring ito, nais kong tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Ikaw ay bahagi ng isang dakilang ulap ng mga saksi, isang mahabang linya ng mga tapat na kalalakihan at kababaihan na nakaranas ng aking kapangyarihan at presensya sa mga pambihirang paraan. Isipin mo si Abraham, na iniwan ang kanyang tahanan para sa isang dikilalang lupain dahil tinawag ko siya. Isipin mo si Moises, na humarap kay Paraon at hinati ang dagat na pula sa pamamagitan ng aking kapangyarihan. Isipin mo si David, na humarap kay Goliath na walang iba kundi tirador at hindi matinag na pananampalataya sa akin. Ikaw ay tagapagmana ng pananampalatayang ito, aking anak. Ang parehong kapangyarihan na kumilos sa kanilang buhay ay kumikilos din sa iyo. Ang parehong Diyos na gumawa ng mga kababalaghan para sa kanila ay gagawa rin ng kahanga-hanga para sa iyo.
Ang kakaibang pangyayaring ito ay isa ring paalala ng hindi inaasahang katangian ng buhay kasama ko. Ang pagsunod sa akin ay isang pakikipagsapalaran, isang paglalakbay patungo sa hindi kilala, isang landas na madalas magdala sa mga lugar na hindi mo inaasahan. Ngunit sa mga hindi inaasahang liko at pagliko na ito, madalas mong mararanasan ang aking presensya ng pinakamakapangyarihan. Habang hinihintay mo ang pagdating ng kakaibang pangyayaring ito, nais kong palayain mo ang anumang takot o pangamba na maaaring mayroon ka. Tandaan ang aking mga salita sa Isaias. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasaiyo. Huwag kang manglumo, sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at alalayan kita ng aking matuwid na kamay. Ang mga salitang ito ay totoo para sa iyo ngayong gabi, tulad ng mga ito noong una ko itong sinabi. Ang banal na pagkaantalang ito ay isa ring paanyaya sa mas malalim na pagsamba. Habang nararanasan mo ang kakaiba at hindi inaasahan, hayaang magdala ito sa iyo sa iyong mga tuhod sa takot at pagsamba. Hayaan itong magpaalala sa iyo ng aking kadakilaan, aking kapangyarihan, aking karunungan, at aking pagmamahal. Hayaang magbigay ito ng inspirasyon sa mga awit ng papuri at mga sigaw ng kagalakan. Habang naghahanda ka para sa kakaibang pangyayaring ito, nais kong tandaan mo na ang aking pagmamahal para sa iyo ay hindi nagbabago. Ano man ang mangyari ngayong gabi, gaano man kakakaiba o hindi inaasahan ang pangyayari, ang aking pagmamahal sa iyo ay nananatiling pareho. Wala nang makapaghihiwalay sa iyo sa aking pagmamahal, hindi kataasan ni kalaliman, hindi ang mga anghel ni mga demonyo, hindi ang kasalukuyan ni ang hinaharap, hindi anumang kapangyarihan, hindi anuman sa buong nilikha. Ang kakaibang pangyayaring ito ay isa ring tawag sa higit na pananampalataya. Ito ay isang pagkakataon upang higit akong pagkatiwalaan sa mga bago at mas malalim na paraan. Ito ay isang pagkakataon upang lumakad sa ibabaw ng tubig tulad ni Pedro, na nakatingin sa akin kahit na mataas ang alon at malakas ang hangin. Habang hinihintay mo ang pagdating ng kakaibang pangyayaring ito, nais kong tandaan mo na ako ang may kontrol. Wala nang nangyayari sa iyong buhay na hindi ko pinahintulutan. Kahit na ang pinakakakaiba, pinakahindi inaasahang mga pangyayari ay bahagi ng aking perpektong plano. Makakatagpo ka ng katiyakan na ginagawa ko ang lahat ng bagay para sa iyong kabutihan at para sa aking kaluwalhatian. Ang banal na pagkaantalang ito ay isa ring paanyaya sa mas malalim na panalangin. Habang nararanasan mo ang kakaiba at hindi inaasahan, hayaang magdala ito sa iyo sa iyong mga tuhod. Ibulalas mo sa akin ang iyong puso, ang iyong mga tanong, ang iyong mga takot, ang iyong mga pag-asa, ang iyong mga pangarap. Ako'y nakikinig, at nalulugod ako sa pakikipag-ugnayan sa iyo. Habang naghahanda ka para sa kakaibang pangyayaring ito, nais kong tandaan mo na ikaw ay aking minamahal na anak. Walang anumang mangyayari ngayong gabi, o sa anumang gabi ang makakapagpabago sa katotohanang iyon. Ikaw ay akin, at ako'y sa iyo, ngayon at magpakailanman.